Shout out po pala sa mga tuwang-tuwa sa voice over ko dyan. Abay, pusuan nyo naman po. Huy! <laughs> Hi! Pag nandito nga sa amin si Tantan na hindi pwedeng tumahan sa bahay kapag walang pasok. Kaya naman bago kami tuluyang mabudol ay dumaan muna kami dito sa Daiso. At sa pagkakataon lang ito ay ngayon lang ako magkakaroon ng ganito kamahal na pamuyoy. Actually, we're looking for blue eyes lang naman talaga at dito kami nakabili sa Japan Home. Ano-ano lang tuloy yung nadampot ko doon. Oo na, ito na. Pupunta na tayong Tom's World. So, ayun, story time. Alam nyo ba nung bagong dating lang yan dito si Tantan? Hindi kami magka-ship sa work ni Chan. Bali, pagkadating ko, papasok siya. Pagdating naman niya, papasok ako. One time, dun siya sumabay ng pagkain sa papa niya. Kaya naman nung inaalok ko siya, sabi niya tapos na sila. Niloko ko, sabi ko, ba't hindi mo inintay si mama? Di mo na ako love. Aba, nung kinabukasan, nagkukwento sa akin si Chan. Sabi daw nung Tantan, hindi daw sasabay kumain sa kanya, tiintayin ako. So sabi ni Chan, bakit? Sabi naman ng Tantan, nagtampo kaya si mama kahapon. To make the story short, ay nakakatuwa lang talagang isipin na binata na yung baby ko. Binabalidate niya na yung nararamdaman ko. Mabuti na lang talaga at sa akin ka nagmana, hindi dyan sa ama mo. Huy! Nung nakaraan naman, pinagsusulat ko yan. Pangalan niya, address, at kung ano-ano pa. Sabi niya, Mama, hindi mo pa naman po sinusulat yung mga gagayahin ko. Ang sabi ko naman sa kanya, bakit magsusulat pa si Mama ng gagayahin mo? Eh, alam mo naman na yun. Aba, ang sagot sa akin, eh, alam mo naman po pala na alam ko na eh. Bakit ipasusulat mo pa sa akin? Ay tama, binata na nga. Sagutero na eh. So ayan, as you can see, ay nandito na naman kami sa DALI. Daming-dami na namang pinapabili. Akala mo bagay anak sa mayaman. Huy! At gaya nga ng lagi kong sinasabi at hindi hindi ako magsasawang sabihin, a big thank you Lord sa lahat po ng blessings sa buhay namin. Salamat din sa mga nanood, lalo na sa nakarating hanggang dito sa dulo. Kung hindi pa kita followers, follow mo naman ako. <laughs> Yun lang, tapos na.